Yung finished product natin at saka itong sausawan natin mga lods, sarap niya lods. Susubo. Yan o lods oh. Crispy crispy yan. Hello mga lodi, kumusta kayo dyan? Meron pala tayong gagawin ngayon mga lods. Uh, for today's video mga lods, magluluto tayo ng chicharon balat ng manok. Meron tayo ditong tatlong kilo mahigit na balat ng manok. Gagawin natin chicharon yan. Lilinisin muna natin yan at papakuluan lang natin yan ng mga fifteen minutes. Stay tuned lang mga lodi. Lilinisin lang natin to.
Kung bago ka pa lamang naligaw sa channel ko, paki-like and share at subscribe na rin mga lodi.
Paglinis pala nito mga lodi, tatanggalin natin yung mga excess niya na taba. Mga ganito. Ito. Tatanggalin na natin yan at yung mga burobalahibo, tatanggalin din natin. At ang matitira yung balat na lang talaga. As in balat na lang talaga. Yan. May mga taba-taba kasi yung iba. Ibang part ito. Sa puwitan kasi ito, may mga taba yan. Tatanggalin natin yung taba na yan ito. Studio lang mga lodi kasi medyo matagal linisin to. Antabayan nyo na lang. Ito na lods, natapos natin linisan lods at tinanggalan natin yung mga excess na taba-taba niya, mga balat na lang to, at saka tinanggalan natin yung mga balahibo. So papakuluan lang natin to. Lods, sinalang natin, timplahan na natin, lagyan natin ng konting asin at bitsin, paminta. So tatapla, papalambutin lang natin mga ano lang, fifteen minutes siguro. Ito yung mga tinanggal natin na taba mga lods, yung excess na taba tinanggal natin ngayon, papaku papakuluan natin saglit yan at papagmamantikain natin kasi yan ang gagamitin natin pang prito sa chicharon para makatipid-tipid tayo kasi alam mo na, mahal yung mantika mga lods. Halo-haloin lang natin para mapantay yung pagkaluto yung balat ng ano, manok mga lods. Yan. Importante kasi na halo-halo para mapantay yung luto. Tingnan natin lods kung okay na to. Pwede natin patayin, fifteen minutes na, okay na yan. I-debride lang natin para patuyuin. Yan. Init. Aha. Papatuyo lang natin mamaya lods. Ito na pala yung pinakuluan kong balat ng manok guys. Uh, binilad natin sa araw para mas madali sa matuyo. Patuyo lang natin mga kahit mga dalawang oras lang, okay na yan kasi malakas naman ang araw eh. Ano yan. Para mas maganda kasi, mas crispy kasi sa pag ano, binibilad muna. Patutuyuin muna para madali yung proseso.
Ayan na pala yung ginawa nating mantika, pinamantika na ano, taba ng manok ko. Di ba? Di ba? Maraming mantika. Kunti lang yung idadagdag natin mamaya. Kasi marami na yan.
Three days later.
Ito na pala yung pinatuyo natin na balat ng manok guys. Tinanggalan natin. Medyo saglit lang to guys. Isang oras ko lang bilad kasi may lakad pala kami. Kaya minamadali ko na. So isasalang natin. Magpapainit lang tayo ng mantika guys. Nilagay na pala natin guys yung mantika ng manok na inano natin. Magdadagdag lang tayo ng isang buti lang na maliit lang. Yan. Kasi marami ng mantika. Siya nga pala guys, kailangan nito, bago nyo ilagay yung manok na piprituhin nyo, o yung balat ng manok, kailangan hindi gaanong masyadong mainit yung mantika para hindi sa tumalamsik, para iwas disgrasya tayo guys. Kaya ingat tayo kasi mainit yan. Kailangan yung katamtaman lang na init para hindi siya tumalsik. Kaya pala guys, kailangan pala guys, hindi gaanong malakas yung apoy dyan guys. Kasi unang salang pala to, kaya na mahina lang yung apoy. Yan. Yan guys, ilalagay natin guys. Medyo, yan. Huwag natin pahintay na uminit ang husto guys. Kaya yung tama lang. Para hindi siya tumalsik. Oh. Kasi kapag sobrang init yung mantika guys, nilagay nyo to guys, napaka, ano guys, tatalsik. Delikado. Karami lang yung nilagay natin guys, yung tamang lubog na lubog lang yung balat sa mantika. Ayan, ito. Bale dalawa salang gagawin natin. Kailangan guys, yung lubog na lubog yung balat ng manok sa mantika guys. Hindi yung kunting mantika lang, kailangan ganyan guys. Kailangan, kita mo guys, hindi siya tumalsik kasi hindi siya masyado mainit yung mantika. Kailangan natin ng mga ten minutes guys. Hangon din natin yan. Unang salang pa lang naman yan. May second fry pa tayo mamaya. Handa na tayong patuluan dito. Yan, strainer, para hindi masayang mantika guys. Kailangan may salangan tayo dyan. Diyan natin lalagay yung ano, pinirito natin. Halo-halo lang natin guys para hindi magdikit-dikit guys. Ganyan. Guys, meron tayo tinidor dito guys. Pag may nakita tayong lubo-lubo guys, tutusukin natin para hindi tumalsik. Delikado kasi matalsik tayo. Napakainit yan. Ingat tayo guys. Ayun guys, may nakita tayong lubo-lubo guys. Tusukin natin para hindi tumalsik. Yan. Kasi delikado yan guys, tumatalsik yan. Makikita nyo guys, mahina lang apoy guys at halo-halo lang natin guys.
Ang purpose ng mahinang apoy guys, para sa matigas lang yung balat kasi isi-skin fry pa natin mamaya para lumubo siya. Ayan guys, medyo golden brown na siya guys. Ayan. Pwede na natin yan tanggalin. Pwede natin lagay sa ano, strainer natin guys. Patuloy lang natin guys yan. Ayan, lagay na natin lahat yan guys. Halo-halo lang natin para hindi siya magdikit-dikit guys. Ayan, ganoon lang kasimple guys. Guys, ito pala guys, tinimplahan ko na yung balat na yan guys. Bago ko sinalang doon sa mantika, nilamas ko na yung balat na yan, nilagay ko ng paminta, tsaka mga sangkap pampalasa, garlic powder, tsaka asin para mas malasa siya, mabango. Katulo guys, nilipat natin dito para mas madali siya matuyo guys. Nakita mo nyo guys, may mga lubo-lubo guys. Tusukin nyo guys kasi umano yan, puputok yan. Delikado, matilamsikan tayo niyan. Kaya kailangan lagi may tinidor. Guys, kukuha lang tayo ng suka guys kasi habang naghintay tayo magluto, magpiprepare tayo ng sawsawan. Meron ako sukang maanghang rito. Lalagyan lang natin ng sibuyas yan. Nagdagdag lang ng sibuyas at bawang guys. Same procedure ulit guys. Haluin lang ulit natin para hindi siya magdikit-dikit. Yan. Kukuha pala tayo ng sili guys. Yan. Medyo wala pang hinog pero okay na to. Okay na to. Wala pang gano'ng hinog pero maanghang naman to eh. Panlagay natin sa sausawan. Yan guys, oh, gagawa tayo ng sausawan guys habang nagluluto tayo. Masarap yan guys, maanghang. May bawang, sibuyas yan at saka paminta. Pala natin guys ng pipino guys kasi paborito ko talagang sausawan na may pipino guys. Yan oh. Wow, lasa niyan guys, sarap niyan. Okay na to guys, tatanggalin na natin.
Yan guys, nagsalang ulit tayo dito sa malakas na apoy guys para pang second fry natin guys. Pag mainit na mainit yan, saka natin ilagay yung ano para ma-crispy talaga siya. Guys, para makasigurado kayo kung mainit na mainit yung mantika guys, maglagay kayo ng maliit na balat. Yan. Pag lumutang agad siya guys, ibig sabihin mainit na mantika. Pero ganyan, hindi agad lumutang guys. Makita nyo, lumubog pa rin. Ibig sabihin, hindi pa siya gaano mainit yung mantika. Pag lumutang agad, ibig sabihin, mainit na yun. Guys, mainit na mainit yan guys. Pwede natin isalang. Yan ang mga itsura niya guys, oh. Yan, oh. Ang hinintay natin yan guys, ito naman, ay papalamig natin dito guys. Yan. Papalamig natin yan. So, haluin lang natin ito guys, papalubog natin para umano talaga siya, umalsa. Sa malakas na apoy talaga yan guys, para ma-crispy talaga siya. Ayan na guys, hanguin na natin guys. Yan ang itsura guys, oh. Yan oh, napaka-crispy guys, oh. Crispy crispy guys, oh. Oh. Salang ulit natin pangalawa.
Ayan guys, pwede na guys. Hanguin ulit natin guys. Yung finished product natin guys, papatuloy lang natin saglit. Product natin guys, susubukan natin guys. At ito, sausawan natin guys. Sausawan natin dito guys, oh. Oh. Napakos guys. Dami. Sausawan natin, dami natin sibuyas at paminta. Ito ano. Mm. Sarap guys. Marami pino. Susubok lang yung asawa ko. Guys, kailangan ng panulak ng pineapple guys. Kasi alam mo naman, matanda na tayo guys. Kailangan natin ng ano, pineapple. Ingat-ingat pala tayo pagkain ito guys. Huwag tayo masyadong kain ng kain. Kailangan isang beses sa isang buwan lang. Kasi alam mo naman, makolesterol itong manok na ito. Kaya kailangan ko rin ng pineapple.